Kaming mga photographer, sinanay na namin ang aming sarili. Na kahit hindi nakikita ng ibang tao, alam na namin kung maganda, malungkot, o pangit ang isang bagay. Ang dapat kasi sa bawat litrato, mailabas namin ang kaluluwa nito.
Paano mo nagagawa yun?
Sa mata, ang una kong tinitignan sa tao ay ang kanyang mga mata. Gaya mo.
Nakatulog ka ba?
Oo.
Kamusta ng pakiramdam mo?
Okay lang. Konting hilo, sakit ng ulo. Otherwise, pwede na akong tumakbo uli.
Ah, nasa bulsa ng jacket mo.
Ah, uh, maraming salamat sa iyo, ha.
Tumawag na ako sa klinika sa bayan. Pupuntahan nila ang kotse mo. May kasama ka ba?
Oo nga. Kailangan kong puntahan.
Mag-breakfast ka muna. May mag-aasikaso sa kanya. Sige na.
Hindi ba mahirap tumira dito sa Talisay? E paano kung pumutok yung bulkan?
Volcanologist ang asawa ko eh.
Hmm. Vulcanologist ang asawa mo? Alam mo, wala pa akong namimit na vulcanologist sa tanang buhay ko. At mas lalong wala pa akong namimit na asawa ng vulcanologist sa buong buhay ko.
Ano bang trabaho mo?
Photojournalist ang tawag nila.
Eh ikaw, anong tawag mo?
Snatcher. <laughs> Tingin ko kasi sa mga photographers magnanakaw.
Eh, wala kang mananakaw sa bahay na ito.
<laughs> Anong wala? Ikaw. Maganda ka.
Ah, uminom ka ng juice mo. Sariwa yan.
Alam mo, kaming mga photographer, sinanay na namin ang aming sarili. Na kahit hindi nakikita ng ibang tao, alam na namin kung maganda, malungkot, o pangit ang isang bagay. Ang dapat kasi sa bawat litrato, mailabas namin ang kaluluwa nito.
Paano mo nagagawa yun?
Sa mata, ang una kong tinitignan sa tao ay ang kanyang mga mata.
Gaya mo.
Huwag.
I'm home!
Hi. Bob, Jake.
Naaksidente ang kotse nila kagabi, kaya pinatulog ko na lang si Jake sa guest room.
Sit down, sit down. Thank you. Okay ka na ba?
Oo, thank you. Sabi sa akin ng misis mo, isa ka raw volcanologist. I work for a newspaper. Baka pwede mo naman ako samahan dyan sa bulkan one time. Babalik ako dito.
Sure. Kontakin mo lang kami kung kailan mo gusto.
Okay.
In the meantime, you don't have to leave yet, ha? May mga <clears throat> shots ako ng bulkan. Baka gusto mo tingnan. Alam mo ba, may baryong lumubog dyan sa ilalim ng lawa. Kung gusto mo...
Bob!
Wala akong makita. Jake, wala ako. Bakit wala akong makita? Daddy?
May namuong blood clot sa retina ng kanyang mga mata dahil sa pagkabagok dala ng aksidente. Pero huwag kayong mag-alala. Malamang temporary lang ang kanyang pagkabulag.
Ayoko! Ayoko mabulag, Daddy! Gumawa ka ng paraan!
Hayaan mo, Iha. Kung kinakailangan, pupunta tayo sa abroad para mapadali ang paggaling mo.
Natatakot ako. Takot ako. Natatakot ako, Daddy. Tulungan niyo ako. Daddy, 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 ayoko. Daddy, uwi niyo na ako. Ayoko na dito.
Oh.
Ayoko.